Hello mga kamadam ko sir, magandang araw. Magluluto po ako ng kinamatisang hiwas. Ito po yung mga sangkap. Luya, sibuyas, kamatis, isdang hiwas. Ito po, lalaki. Tapos sili at dahon ng pechay. Tapos nagpakulo na po ako ng tubig. Ayan po, nagpakulo na po ako ng tubig. Lagay na po natin yung sibuyas, luya, at saka kamatis. Pagsabay-sabay na po natin. Tapos takpan. Buksan na po natin, tapos lagyan natin ng asin. Lagyan na po natin ng asin. Tapos betchin. Tapos paminta. Ayan, kulong-kulo na po. Lagyan na po natin yung isdang hiwas. Mm. Sandaan lang po to, apat na peraso. Lalaki. Tapos takpan po natin. Mga ilang minuto na po. Maluluto din po kayo. Ayan, kumulo na po. Kulong-kulo na po yung kinamatisan ni Madam. O, lagyan po ng siling maanghang para masarap. Tapos lagay na po natin yung pechay. Hmm. Sabay na rin po natin yung sili. Sili na mahaba. Hmm. Tapos takpan po natin. Mga ilang minuto. Luto na po yan mga kamadam ko. Ayan, buksan na po natin. Kasi luto na po yung dahon ng pechay at sili. Ayan, sarap po ng ulam ni Madam. Kinamatisang hiwas. Tikman po natin. Ayan na po yung hiwas. Ito na po mga kamadam ko sir. Kain na po tayo ng ulam natin ay kinamatisang hiwas. Thank you for watching. Bye-bye.